Paggamit ng leaf color chart. Ang leaf color chart o LCC ay mukhang plastic na ruler na may apat na bintana. Magkakaiba ang tingkad ng berdeng kulay ng mga bintana ng LCC. Kapag inihambing ang LCC sa dahon ng palay, pinakamapusyaw ang 2 o pinakakakaunti ang nitroheno at pinakamatingkad ang 5 o pinakamarami ang nitroheno. Magsukat sa 8 hanggang 10 ng umaga habang hindi pa nakasisilaw ang sinag ng araw. Iwasan ang pagsusukat kung may hamog pa ang mga dahon. Ikumpara sa mga bintana ng LCC ang mga pinakamataas at pinakamalusog na nakabukang dahon ng 10 piling palay sa loob ng isang pinitak o isang ektarya kung patas ang bukid. Huwag magsukat ng mga halamang katabi ng pilapil dahil mas malusog ang mga ito kaysa mga nasa gitnang bahagi. Dapat natatakpan ang katawan ng LCC mula sa sikat ng araw kapag nagsusukat dahil naiiba ang kulay ng LCC kapag nasisikatan ng araw. Kung hindi patag ang lupa at hindi magkakasintaas ang palay, parse-parselahin ang bukid batay sa mga magkakatulad na katangian ng bawat parsela. Sukatin ang kulay ng mga dahon ng 10 piling halaman bawat parsela. Kung 5 dahon o higit pa ay may sukat ng LCC na mas mababa sa 4, mag-abono ng isang sako ng urea o 2 sako ng ammonium sulfate sa tagulan. Sa tag-araw, mag-abono ng 1.5 sako ng urea o 3.5 sako ng ammonium sulfate. Magsukat linggo-linggo mula 14 na araw pagkalipat tanim hanggang sa mamulaklak ang palay upang matukoy ang dami at kung kailan dapat magsasabog ng abonong nitroheno.